Good morning guys! Welcome back to my channel! Update lang po to sa mga pabarya-baryang bigay para pabahay kay Rhiena. Kasi po wala naman tayong mga trabaho, wala naman kaya tayong mga business. At pangalawa, hindi naman tayo O F W. So, nga, sangan lang na active din tayo kay Rhiena para sa pabahay, pabarya-barya lang tayo. Kaya kahit pabarya-barya, malaki na yan pag maipon-ipon. Siguro nagtaka kayo kung mayroong Kat Ka-Viral T V. Isa din niyang magbigay ng pabarya-barya. Yan. Nagulat lang ako niyan kasi pag na, kasi bigla siyang tumawag or nag-text sa akin na isali daw ang iyang five hundred na ibigay ko ng isang libo. Andito na po, nabigay na ni Ka-Viral T V ang five hundred. Hinihintay ko lang ang sa akin. Kaya ang ibigay ko rin yung masasahod ko sa YouTube. Nga ang akala ko sa fifteen ma-, matanggap ko na, pero ang nasabi ni YouTube sa akin, ngayon pang twenty-six po. Okay, pero don't worry, ma, uh, Rowena May. Mabigay din yun sa akin at resibo ko nga ibigay sa iyo. Mayroon na tayong isa nga magbigay din pa konti-konti, si Ka-Viral T V. Don't forget to subscribe sa kanyang channel. Okay po. To God be the glory.
Baby ko, kumusta ka na?